At ito na nga mga bossing, manhid na yung pisngi ko. <laughs> Ang lamig. Yan, nakakatanggal daw po ito ng mga pores. Pati yung mga pimples. Yan, napupugsa siya mga bossing ko dahil sa lamig.
Kala ko ice cream yung ano eh.
Ayan, daddy, magganto ka. Yan, hindi siya malamig siya. Sa una lang, parang ang lamig dito.
Kala ko ice cream yan.
<laughs>
Yelo pala.
Oh, yelo. Maganto ka, daddy. Maganda.
Ayoko.
Nandito ka lang naman. Eh, di maganto ka na, oh. Ikaw na kasunod, tita, oh.
Ayoko nga.
Maganto ka. Maganto ka. Napanood ko to sa TikTok, eh. Oh, ha? Rosy cheeks na tayo. Nakakatanggal daw ito ng mga pores.
Nahilo na ako dun sa kinain ko.
Ah, high blood uli. Woo! Dali, kumuha kang basahan, dali. Ang lamig! Oh, lamig, lamig. Pero manhid na, oh.
Ah.
Manhid na po siya sa lamig.
Pipikit pala ako.
Hello mga bossing, nakita ko po to mga bossing ko sa TikTok at kaagad akong umorder mga bossing ko. Ngayon po, totoo po ito mga bossing ko dahil kapag naglalagay ako ng yelo, nagpapahid ako ng yelo sa mukha ko mga bossing ko. Dahil nakakabawas daw nga po ito mga bossing ko ng wrinkles at saka yung mga pores. Ngayon po, napakahirap mga bossing ko na hawakan ng yelo at ang lamig-lamig mga bossing. Ngayon po, kaya bumili ako nito, nakita ko to. Yan, lalagyan natin siya ngayon ng yelo. Dalawa yung inavail ko. Isang white, tapos isang pink. Tapos, eto, meron siyang lagayan dito. Lalagyan natin ng mineral ngayon. Tapos, yan, may saraduhan siya. Tapos, lalagay natin ito sa freezer. Para nga naman, kapag may yelo na siya, gaganyan na lang natin at hindi tayo malalamigan. Kaya tinitigil ko kaagad kasi napakalamig mga bossing ko. Eh, paano na lang kung gusto mo magganito tapos maaaring ikaw ay mapasma, may ginawa ka. Ngayon po, ayan, tetestingin natin to mga bossing. Eto, nung isang araw ko pa ito inabail, pero ngayon ko lamang po siya nabuksan dahil marami tayong ginagawa mga bossing. Ngayon po, samahan niyo po ako mga bossing ko. At tayo ay Maglalagay ng mineral dito mga bossing. Yan, dito maglalagay po tayo. Oy! Ah! Yan, nandito ang kapatid ko mga bossing ko. Bumili ako ng ganito. Yung lalagyan ng mineral dito. Tapos i-ano sa mukha. Pambawas pores, alam mo na. Ngayon, may huhulugan ako sa ano. Ayan, may huhulugan ako. <laughs> Dito ka pala.
Nagtago ako yung pala.
<laughs> Yan. Yan pa mga bossing, gagawa ng kapatid ko ng channel. Pati yung kapatid kong lalaki mga bossing. Ipopost ko dito ang kanilang channel. Yan, mga mahiyain po yan. Sasanayin ko na. <laughs> Hindi alam na na pinost ko. <laughs> Pero pinakita ko rin sa kanya. Sabi niya, hala, ba't mo pinost yan? <laughs> Wala na, na-post ko na eh. <laughs> Ayan. Ngayon, papaturo ko sa iyo sa video. Meron kasi ako inavail yung ano. Ayan pa mga bossing. Ito, mineral. Magsasalin tayo. Tapos, ilalagay ko ito sa freezer. Ah, mamaya na lang? Oh, sige, sige. Mamaya na lang. Ay, Mia! Ngayon na, ngayon na. Sandali lang ito. Lalagay ko lang kasi iniintay yung bayad ko sa video. Baka hindi na ako makaulit doon pag hindi ako nakapagbayad kaagad. Mabilis lang, mabilis lang. Ito, ibibideo ko lang to. Yan, dalawa na po ang aking ilalagay para tigisa kami ng anak kong bunso, mga bossing. Kapag sinabi ko ang anak kong bunso, pahid tayo, papahid po yun mga bossing. Yung mister ko lang may pagkakontrabida po yun. Marami pang mga paliwanag bago magpahid. Ngayon, eto, welcome kayo mga bossing ko sa freezer namin na wala nang laman. Yan, dito natin siya ilalagay. Tapos, dito rin yung isa. Tapos, mamaya natin to tetestingin mga bossing. At dahil nga po mga bossing ko, ayan, naglagay ako ng yelo dito. Buti na lang hindi pinakialamanan ng aking mister. Ayan, at syempre namalengke na rin ako mga bossing ko. Dahil yung pinakita ko sa inyo dati wala ng laman, namalengke po ako mga bossing yan. Ngayon po, eto, kukunin ko na siya. Ito. At pagkatapos ngayon, pakita ko lang po sa inyo mga bossing ang kagandahan nito. Ayan. Ito po siya. <laughs> Dahil first time nagagamit nito, hindi naman siya matanggal. Dumikit. Tatanggalin ko siya. Lamig. Malamig din siya.
Dumidikit din pala mga bossing yung ice dito. Akala ko mabilis siyang tanggalin. Yan, malapit na. Yan, tanan! Oh, ganda. Yan. Lamig. Yan, pantanggal ng mga pores.